Yung mga pagkain nila parang
Guys, andito na kami sa loob ng, ano to?
mga China, Lucky China.
Chinatown? Ah, Lucky China. Nasa loob na kami kasi may sadya kami rito.
Elevator pa tayo.
Where are we go? Nice.
Mag-elevator tayo. Ha?
Para akong naano sa amoy. Saan ba tayo? Third floor.
Ay, dito. Salamat po.
Hi guys. Here we are in China. Uy, ang dami mo nang bitbit. Okay na. Ang daming maganda ah. Heart and Bells Bakery. Wow. Siya na ah. Dito pa. Lights. Asan na yun? Asan ang mama mo? Ha? Kala ko.
My God, gusto ko mag Ganda.
Sunglasses Haven. Relax ka? You have a two. <laughs>
Tinignan ko yung cake, one thousand.
Ah, na, Amara, oh. Punta na tayo sa Netherlands. <laughs> Bili na tayo ng bag. <laughs> Charot lang. <laughs> Mara, tumabi ka rito, Mara. Halika. Magkakulay kayo eh. Kunin mo yan. Ibigay mo muna mama mo. Gusto kitang picturean. Magkapeng kayo eh. Iharap mo sila bubu. <laughs> Ah, di ba?
Talikod siya.
Ah, ang cute. Uminom ka na. <laughs> Drinks. <laughs> Drinks yan. <laughs> Para may remembrance tayo.
Hagdan lang siya.
Ah, baka dyan, gusto mo? Na?
Ayoko dyan.
<laughs> Ay, saan ba sa Amara?
Hindi ko siya size.
<laughs> Okay na. Go. Go, guys. <laughs> Para may remembrance tayo na nasa loob na kami ng Chinatown.
Maganda pala sa i-try kasi nandyan nila.
Oh.
Pwede daw doon sa Tutuban Mall. Kung lakarin pala natin.
Lakarin pa. Maglala, yun na sabi, tatawid ka saan?
May daan, may daan na daw.
Si, second, second pa to eh. Second floor pa to.
Wala ko.
Hindi, magtanong muna. Para sure.
Excuse me po. Third.
Ay,
Third floor.
andito tayo.
Salamat.
<laughs> Mama. Ingay.
Hilo ako ta.
Here we are in third floor.
Halika na, dali.
Look. Ang mga bit-bit, guys. Oh, ang ganda. Okay, go. <laughs> Adali ako rin. <laughs> Naka-video yan.
Ah,
<laughs> Sino?
picturean mo siya.
May idol daw siya, guys.
Kanya Bini.
Dali na, tumabi ka. Oops, sana all.
Ay, Bini member ka na.
Ah, kaya pala ganyan ang buhok mo. <laughs> Where are we go?
Sa panahon.
English, English na tayo, kaya nasa China na tayo.
Ano, P R C. Dito po. Dito dada. Thank you, sir.
Okay, thank you. Oh. Lucky Chinatown. Yan talaga, yung pinasukan namin. Oh, meron rin pala dito.
Ay,
Dapat dito na tayo, oh.
picturean na to.
Umikot pa tayo, eh. Diba? Ay, meron na naman. <laughs> Bakit maganda?
Ano yung message
<laughs> Oh. <laughs> Ako para may remembrance. <laughs> Okay.
Ayan o, may mga message.
Meron na namang message, sir.
Mother of Kings.
What?
Ano, pwede ka magbigay ng mga wish mo dyan.
Honor King. Oh, wish. Wish, nakarating na kami. <laughs> Charot.
I wish.
Yan, si Lucky Chinatown. Kanay sa mga decoration nila, guys. Sobra. Ayan, guys. May palaruan na naman siya. <laughs> Ang bata. Ah.